Hey guys, sa brand new na Honor X9B, ibabalibag natin mula dito sa may second floor. Totoo bang matibay ang smartphone na to? Dito daw ang pinakamatibay na smartphone ng taon. Siyempre bago natin tingnan ang resulta, tingnan muna natin ang full specs ng Honor X9B. Kung sulit ba ang specs na to para sa may 17K na SRP. Sa package meron na siyang 35 watts sa charger. Masyado mababa yan para sa may ganitong presyo. Dahil madalas mga naka 67 watts na ang maraming smartphone sa mga ganitong SRP. Nakikita lang natin ang ganitong klase ng charger ni Honor sa mga smartphone na mayroong 5,000 lang ng presyo. Sa battery, bumawi sa X9B dahil meron siyang 58 mAh sa battery. Ang problema lang, masyadong mabagal itong charger niya na 35 watts lang. 130 minutes na ang nakakalipas, pero 75% pa lang siya. Nag-start tayo dyan ng 0%. Isa pang maganda rito is itong display niya dahil meron siyang AMOLED curved display. Tamang-tama lang sa may ganitong presyo. Snapdragon 6 Gen 1 yung kanyang processor. Mamaya papakita natin yung performance niya sa mga games. Try muna natin ibagsak dito guys. Actually medyo masakit to dahil napakamahal ang smartphone na to. Sa unang bagsak niya okay naman siya. Okay naman ang screen. Meron lang siyang konting dents. I think okay naman to para sa akin. Pangalawang bagsak, goods pa rin to at okay pa rin yung screen niya. At mukhang matibay nga to. Ibabagsak pa natin ito ilang beses para masubukan natin at makita. Yung unang bagsak kanina medyo masakit yun sa pakiramdam dahil nakatakot sa una. Pero habang nasasanay ka ng bumagsak, dun guys hindi ka na masasaktan dahil sanay ka na. Hanggang maging manhid ka na guys. Pangpitong drop test na to, still goods pa rin itong si Honor X9B. Try naman natin bagsakan ng 10,000 mAh sa power bank. Okay guys, goods pa din siya. Wala pa rin siyang major issue dito sa may screen niya. Itong si Honor X9B. Mukhang naniniwala na ako na matibay talagang smartphone na to. Mamaya tetestingin pa ito sa walang tiles kung susurvive ba ang smartphone na to. Ito muna yung game test natin sa may Mobile Legends. Naka super refresh rate siya at ultra ng graphics. Okay lang naman yan sa may ganyang presyo dahil hindi naman kailangan ng malakas sa processor ang Mobile Legends. Isang downside ng smartphone na to is hindi siya naka dual speaker. Dapat naka dual speaker na to. Considering na medyo mahal yung kanyang presyo. Dahil maraming smartphone na lumalabas ngayong taon is puro mga naka dual speaker na. Like itong Spark Go, around 3,000 lang yung presyo niya. Pero naka dual speaker yan. Try naman natin dito sa may labas kung mababasag ba to. Mukhang dense pa rin guys ang natamo niya. Hindi pa rin siya nagka-crack. Yung mga naka Honor X9B pala guys, huwag niyo susubukan itong mga drop test natin. At baka mamali kayo ng bagsak sa smartphone na to at bigla siyang mabasag. Pangalawang try pala natin dito. Ito guys yung resulta niya. Hindi ko na alam tuloy kung totoo ba yung unang mga napapanood ko sa YouTube at Facebook na dinadaanan pa to ng sasakyan. Pinangpupukpok pa ng pako tapos hindi pa rin nababasag. Ito guys, ilang bagsak pa lang sa smartphone ko na to, eh nabasag na siya. Ay.
Pakita mo, pakita mo.
Fake news!
Hala, papagawa ko na lang yan.
Basag ba?
Pero buo pa yung screen niya, oh.
17K, tangina, parang nasaktan ako. <laughs>
Pero buo pa yung screen niya, no?
Balik tayo dito sa may Call of Duty Mobile, mukhang good naman siya dito kahit papano. Dahil hindi ako nakakaranas ng delay at lag sa kanya dito sa may Battle Royale, dito sa may Warfare Mode. Mukhang medyo malakas din to kahit papano. Ang Snapdragon 6 Gen 1. Kaso lang maraming mas malakas dito sa may ganitong presyo or kahit mas mura pa. Still mas malakas sa smartphone na to. Actually guys, gusto ko pa naman i-compare itong si Honor X9B sa ibang mga naka-AMOLED curved display na mga smartphone. Kung totoo bang matibay siya. Kaso lang ayoko nang subukan. Dahil itong pinakamatibay daw na smartphone ng taon, ay nabasag agad. How much more yung mga hindi. Pero sa totoo lang guys, in my opinion, kahit anong smartphone pa ang ipangbiyak natin ng mga prutas at ipangbukas sa mga crabs, still kaya naman yan ng maraming smartphone. Lalo pagka aluminum yung gilid ng smartphone natin, still matibay pa rin yun. Saka napansin ko lang dito kay Honor, kung sa indoor natin siya ibabagsak, mukhang kayang-kaya naman niya pagka naka-tiles, dahil flat lang yung babagsakan niya at madulas. Pero kung sa may semento na nga natin siya ibabagsak, doon ka nakakabahan sigurado. At sa hinihintay ng lahat dito sa may second floor, ito guys yung resulta niya. Basag na basag na siya. At di na rin siya matouch. Ito na yata ang pinakamasakit na video ko guys. Pero syempre ang hirap naman i-review itong si Honor kung di natin susubukan yung durability ng smartphone nila. Dahil ito nga raw ang pinakamatibay na smartphone ng taon. Alam ko masyadong overkill na itong second floor na ginawa ko sa pagbagsak sa kanya. Ang kaso lang, paano natin malalaman kung matibay ang smartphone na to kung di natin gagawin ito mga ginawa natin. Saka binalibag din naman ng ibang vlogger to guys. Di naman sila nasira. Tapos hindi rin nabasag. Eh hindi ko na alam guys. Siguro may tamang balibag para hindi masira yung smartphone na to. At sa pagkakabalibag ko sa kanya, siguro namali ako ng balibag kaya siya nabasag. Hindi ko na napakita yung camera test at video test natin dito. Dahil alam nyo naman nga nabasag na siya agad. Pero maganda naman yung camera niya at panalo naman siya para sa akin. Tapos yung Antutu score niya guys, hindi ko na rin napakita. Nasa around 400K yung kanyang score dito. At I think medyo mababa yan para sa may ganitong SRP. Kaya yun lang guys, thanks for watching.